Yes, hello guys. Magandang umaga po sa ating lahat. So, welcome po sa ating vlog ngayong umaga. So, meron lang po akong uh, kaunting uh, i-share po sa inyo, no? Uh, alam ba ninyo guys is uh, mahirap talaga maging isang content creator. May may uh, pinost ako na vlog nung, nung isang araw, uh, pabalik-balik <laughs> naman tayo, no? Uh, alam ninyo, ang pagiging isang vlogger or pagiging isang content creator, napakahirap po guys, kasi araw-araw ka mag-isip kung ano ang i-content mo na patok sa pangmasa, patok sa mga manonood. Uh, kung maliit lang tayo or nagsisimula pa lang tayo, no? Uh, napakahirap kasi wala pang mga manonood, wala pang mga followers, wala pang subscriber, wala pang uh, supporters. Kaya ang gagawin lang po natin guys is uh, uh, kagaya ko, nagsisimula pa lang ako, hindi po ako nagmamadali. Ang gagawin lang po natin is araw-araw po tayo mag magla-live, araw-araw po tayo magpo-post ng mga long form videos, araw-araw po tayo gumawa ng content, no? Huwag po tayong magmamadali kasi paano yan makakamit uh, kung mamadali tayo. Uh, kung, ma kung magmamadali tayo is ang tendency po yan guys is uh, atras at susuko po tayo kasi napapagod na po tayo sa kakaisip kung ano ang i-content natin araw-araw, no? So antayin po natin kung kailan po ang dumada, dumadarating o dumating yung mga swerte natin, <laughs> no, sa papag-vlog. So kaunting tiis, tiyaga, uh, post ng post ng videos, gumawa tayo ng araw-araw ng mga content kahit kahit uh, mapatok man or hindi, at least ginawa po natin ang ang mga gawain po natin, no? Huwag po natin i-mindset na sa post mo, sa live mo is makapira ka na, maka-income ka na. No, hindi po yan madali, kadali mga guys. So paghirapan po natin iyan. Pagtrabahuan po natin iyan kung gusto mo makapira. So, okay, may nagsasabi is para saan po yung vlog mo pag hindi, uh, pa, para saan yung vlog mo kung ayaw mo makapira. So, hindi naman pera agad-agad na magko-content ka, mag, mag uh, vlog ka, na umani ka. Kung halimbawa magtanim ka bukas aanihin mo, hindi naman yan madali. So paghirapan mo muna bago mo makuha ang gusto mo. Yun po ang pagiging isang content creator. Huwag po kayong tumingin sa iba na mga, mga content creator na lumaki na, uh, marami ng successful na nakita sa kanilang pagbablog. So ang gagawin po natin is suportahan po natin sila. Masaya po tayo na uh, malayo na ang nararating nila sa kanilang buhay. So ipagpatuloy po natin ang mga ginagawa natin araw-araw. Pagtrabahuin po natin hanggang tayo din ang umaasenso. So, ano, yun po ang gagawin natin. Huwag po tayong, kuya, pa, kuya, malaki pa ba yung kita mo? Kuya, may, may ano ba? May income na ba? Kuya, may stars na ba? Kuya, ma- magkano po yung kita ninyo? Kuya, ano po ang na ano ninyo na achievement sa pag-vlog mo? No, nagsisimula pa lang ako. Uh, ngayon, wala pang kita at saka wala pa yung uh, stable income. So, pinagtrabahuan ko muna ito. No? So, kagaya din ako sa inyo na nagsisimula pa lang.